Ma'am, ano sa tingin nyo? Mala, gano'ng kalala yung ipin ko? Malalang malala.
Malala, ma malaki na ang sira.
Oo, oo nga eh. Natatakot kasi ako magpaano, gawa ng tawag doon, yung root canal.
Mak Mhm.
Um, kasi uh, akala ko kasi bubunutin tapos lalagyan ng screw.
Ay, hindi naman po.
<laughs> Hindi pala.
Implant 'yon. <chuckles> Pero hindi rin yun masakit.
Implant pala tawag.
Welcome back po ulit kabayan, this is Dads from Dad's Info T V. Kumusta na po kayo? Sana everything is fine. Well, bumalik pala ako sa dentista kabayan kasi today is my appointment for tooth filling or yung para sa pasta. After a month kasi kabayan, pagkatapos ng aking teeth cleaning, dito kasi sa Canada kabayan ay hindi sila natanggap ng walk-in at mahaba ang waiting list ng mga pasyente. Disclaimer lang kabayan, this video has no intention to disrespect sa mga dental practitioners o whatsoever regarding sa kanilang mga dental rates nila. Ano? Ang video na ito ay magbibigay lamang ng impormasyon sa mga manonood kung gaano kaimportante ang merong insurance dito sa Canada. Tandaan mo kabayan, once andito ka na sa abroad, ay iwasan nyo ho na mag-convert na mag-convert <laughs> into peso yung mga presyo ng mga bilihin dito sa abroad o yung mga ginastos mo dito sa abroad. Kasi kung kumikita ka ng dollars kabayan, siyempre dollars din ang gagastusin mo.
So, ang sabi ng doktor, medyo malala yung butas <laughs> ng aking bagang, ano. Pero i-try niya i-fix na pastahan. Kapag ka hindi, uh, dalawa lang yung option. Extraction, bunot, o kaya yung root canal. Pero uh, para sa akin, uh, nanghihinayang ako kasi ang dami ko nang nag, ang dami nang nabunot sa aking ipin eh. So gusto ko i-save muna as much as possible. Worst case, worst case naman, eh wala tayong magagawa kapag kakailangan na talaga magpabunot, bunutin. Pag root canal kasi, alam ko sobrang mahal dito. Napakamahal dito sa Canada. Pero hindi ko pa naitanong, pero I'm sure, I'm sure, napakamahal kabayan. Kaya, ayun, nilagyan pa ng anesthesia ng doktor. Five minutes pa daw. Hintay-hintay lang ako. Uh, tinanong ko siya kung ano mas maganda. Uh, yung, ano ba, yung white filling o yung aesthetic o yung tinatawag na yung isa, yung silver na parang uh, may halong mercury. So, sinasuggest na yung ano, yung uh, yung silver nga. So, ayan, medyo nagnanam na yung ano ko, ipin ko.
So update ko kayo mamaya kabayan <laughs> kung magkano yung gagastusin dito. Pero paalala lang ano, ibang-iba ang procedure dito sa dentist procedure dito sa Canada. Unlike sa Pinas, saka dun sa U A E. Kasi bago ako pumunta dito last August twenty twenty-three, nagpa-cleaning na ako, nagpapasta na ako, nagawa yun ng dentista ng isang araw, kabayan, iba ang kanilang procedure. Last month, ako nagpa-book dito, nagpa-appointment. Ang ginawa lang nila is cleaning. Okay, cleaning. Pagkatapos ng cleaning, after a month, ina, uh, nag, uh, binuking lo, binuking uli ako, nagpa-appointment uli ako para sa, yun na nga, pasta. Kasi yung, ano talaga, yung concern ko, pasta. Gusto kong pastahan yung dito sa aking bagang. Pero hindi ko alam na cleaning pala dapat ang gagawin nila muna. Hindi sila maaaring dumiretso, ano. So iba-ibang procedure dito unlike sa Pilipinas saka sa U A E. Kasi doon pwede pagsabayin sa atin saka sa U A E. Yun ang aking ano, based on my experience. Pero dito sa Canada, ibang-iba kabayan. Kaya hanggat maaari, magpaayos na kayo ng inyong ipin diyan sa Pilipinas o nasaan man kayo naroon na yun. Kung saan kayo ma-, mas makakatipid dito. Kasi kabayan, napakamahal. Uh, unless kung meron kayong insurance. Sagot na ilang, ilang percentage ng inyong insurance. Okay? Hindi naman hundred percent sagot talaga ng insurance. Pero mamaya sasabihin ko sa inyo kung magkano yung insurance na na-covered dito sa bill sa aking pagpapasta saka sa cleaning. Maya-maya i-update ko kayo kabayan. Okay? Maga pa yung ano ka. Ah, kaya hanggang kailan pa to, ano, ilang o-, ilang <laughs> oras kabayan bago mawala?
<laughs> Hanggang mamaya pa po yan.
Ayaw. Ah, may kasama pala ako dito mga kabayan, eh, isang kabayan natin mula po dito. Anong pangalan niyo po, ma'am?
Bianca po.
Bianca Karandan.
Caranda.
Saan po kayo sa Pilipinas?
Dasmariñas, Cavite.
Ay, oo. Ano po trabaho niyo sa Pilipinas?
Ah, dentist.
Dentist po kayo. So, anong posisyon niyo po rito?
Opo. Ako ay isang dental assistant.
Dental assistant.
Mhm.
Uh, sila po, si siya po at saka si Doc yung nag-opera sa akin. Siya po, iba yung ipin ko ah. Hindi diretso ah. Ay, yung bibig ko hindi diretso ah.
<laughs> Manhid pa.
Manid pa, ano. Um, paano kayo nakapunta rito, ma'am, sa, ano, sa Sudbury?
Um, through student permit po.
Ah, so, so ibig sabihin kasama niyo po yung pamilya niyo.
Yes.
Hmm, napakaswerte naman. So, anong trabaho ni mister?
Ah, nagtatrabaho po siya sa Bristol as a painter.
Wow, yun ang mga gusto kong trabaho, mga trade, ano.
Trades.
Yeah. Um, isang kwento, isang tanong na lang, ma'am. Ah, anong program po ang yung, ano, ang kinuha sa Cambrian College?
Ah. Um, ah, ano po, ah, business fundamentals.
Business Fundamentals. Tapos,
Dahil ano po, nagma-manage po ako ng dental clinic sa Pilipinas.
wow, may sarili kayong dental clinic sa Pilipinas?
Yes.
Oh, iniwan niyo?
Yung nanay ko ay dentist din po kasi.
Ah, tapos iniwan niyo yung ano, talagang nag-ano ka dito, talagang Naganap kayo ng nakikipagsapalaran.
Yes. <laughs> Sapalaran. <laughs>
<laughs> Ah, so, ma'am, ano sa tingin nyo? Mala, gano'ng kalala yung ipin ko? Malalang malala.
Malala, ma malaki na ang sira.
Um, oo nga eh. Natatakot kasi akong magpaano, gawa ng tawag doon, yung root canal.
Map Mhm.
Um, kasi uh, akala ko kasi bubunutin tapos lalagyan ng screw.
Ay, hindi naman po.
<laughs> Hindi pala.
Implant 'yon. <chuckles> Pero hindi rin yun masakit.
Implant pala tawag.
So ito na nga kabayan ang ating nabayaran sa dalawang beses natin na pagbisita sa dentista dito po sa Canada. Okay, so dalawang invoice ito. Okay, ito yung sa cleaning at ito naman yung sa pasta. Unahin natin yung sa cleaning. Sa cleaning, pumunta po ako last March. Uh, last month po ito. Okay, so ito yung invoice. <laughs> Ito yung invoice. So sasabihin ko na sa inyo kung magkano, kung ano yung mga nagamit during cleaning procedure. Okay? Yung pinakauna sa invoice ay apat na radiograph. Ang presyo nun is uh, fifty-nine dollars. So parang pinicturean kasi nila kabayan. Ganun pala dito sa Canada. Parang pipicturean, parang gina, parang ano, parang x-ray ang dating. Pipicturean nila yan. Hindi ko po naranasan yan sa, uh, sa, sa Dubai at saka sa Pilipinas. Wala pong ganun na ano no, parang x-ray. So bukod doon ay meron pa silang isang ginawang radiograph. Ang tawag naman ay periapical radiograph one. Ang presyo kabayan dito sa invoice is forty dollars. So i-plus na natin, plus forty dollars. Okay? Pagkatapos ng kabayan, ang susunod dito sa invoice ay complete oral exam. So ito siguro yung cleaning, ano, hindi ko alam, o, yung, o baka yung uh, ano, baka inspection ng mga ipin. So ang presyo yung kabayan ay one hundred seventy-eight dollars. Okay? So, saan ba tayo? Okay, plus na natin one hundred seventy-eight dollars plus, okay, pagkatapos ng kabayan, ay yung panghuli, scaling three units. Okay, hindi ko po alam ito kabayan kasi masyadong technical ito. Wala tayo na, wala tayong alam, wala knowledge about sa mga mga sa dentist o dental procedure, no? So ito yung pinakahuli, scaling three units, one hundred ninety-seven. Okay. Ang suma total kabayan ay four hundred seventy-four Canadian dollars. Pag i-multiply natin, pag kinonvert natin sa peso, multiply by into forty, kasi forty ang palitan, ay naku kabayan, cleaning pa lang, umabot na sa eighteen thousand nine hundred sixty pesos. <laughs> Mamumulubi ka talaga kabayan kapag wala kang insurance dito sa Canada. At dahil kasi meron akong insurance,
ay covered po hanggang eighty percent. So, i-minus lang natin, minus eighty percent. So, ayan, ang nabayaran ko kabayan ay ninety-four point eight zero dollars na lang, na lang. Pag kinonvert natin yan sa peso, multiply into forty. So, uma-, umabot sa, uh, three thousand seven hundred ninety-two kabayan pag kinonvert mo sa peso. Okay? Cleaning pa lang ito ha. Ang cleaning po ay, uh, in dollars is ninety-four point eight zero. Yan ang cleaning after na sa, uh, deduction ng insurance. Pag kinonvert mo sa peso ay nasa three thousand seven hundred ninety-two. At ngayon naman, pangalawang pagbisita ko sa dentista dito sa Canada, ito na yung pasta after more than a month. Ngayon po ito, April twenty-two, twenty twenty-four. Pinastahan po dito sa, may, dito sa akin, sa may bandang taas, sa may bagang. Medyo delikado na nga yung, <laughs> ayun, yung sitwasyon, no? Kasi nga medyo, uh, sa, ano kasi ng doktor, talagang yung suggestion ng doktor ay bunutin o kaya, uh, root canal. So, sabi ko, i-try ko muna ang, yung pasta doc. So, subukan na natin. Kapag hindi, uh, su-, susubukan ko yung pangalawa nating option. Okay, ngayon, magkano naman yung sa pasta? Okay, dito sa invoice, may sinabi silang four surface restoration. Ang presyo kabayan ay tumataginting na four hundred thirty-two Canadian dollars. Okay? At bukod yun, may ginamit sila yung tinatawag nila two retentive pins. Ang presyo ay fifty dollars. Okay? Okay? Without, uh, uh, hindi pa ito na minus yung insurance, ay umabot na sa four hundred eighty-two da, uh, Canadian dollars kabayan. Pag kinonvert natin sa peso yan, multiply forty, ay naku po. Sa peso, umabot sa nineteen thousand two hundred eighty na pasta para lang sa isang ipin. Okay? <laughs> Ay, naku po, napakamahal talaga dito sa Canada. Okay? Kaya suggested ko o suggestion ka ng karamihan, kailangan nyo po kumuha ng insurance, lalo na yung ano, dapat may co-, covered po yung ano ha, yung sa ipin kasi napaka-importante yung kabayan kasi mahal ang labor, ang charge nila dito sa Canada. Ngayon, four hundred eighty-two Canadian dollars, i-multiply natin yun kasi covered siya ng aking insurance uh, na hanggang eighty percent. So, minus na natin eighty percent. So, ang nabayaran ko kabayan is ninety-six point four Canadian dollars after bawas na yung eighty percent coverage ng aking insurance. So, di ba? Ang laking tulong ng insurance talaga kabayan dito sa Canada. Ngayon, yung nine, uh, ninety-six point four uh, Canadian dollars, pag kinumbert natin sa peso, multiply into forty, ang isang pasta ay umabot, sa isang E P na pasta ay umabot ng three thousand eight hundred fifty-six kabayan. So ngayon yung ipin ko ay yung ano, sorry, yung, yung labi ko, yung <laughs> lips ko ay ano pa, manhid pa. Halos di ko maigalaw. Pero kagandahan mga kabayan, in fairness sa doktor, ay napakagaling, pulido po gumawa si Doctor Ra, Mark Rich, uh, Rich, hindi ako nagkakamali. So, at hindi lang dyan, mayroon pa silang binigay kabayan during yung, ano, yung cleaning, after cleaning. Ito yung mga binigay sa akin, ang dami oh. Oh, ang daming binigay. Ano to? Yan. Instead na toothpick, itong gagamitin mo. Ayan, gaganyan mo lang. May brush siya. Marami to kabayan. Ayan, marami. So, may mga toothpaste pa. Ayan, ito pa siya. Ang dami siyang ano. Ang dami binigay ng mga freebies. Tsaka toothbrush. Okay. So, sulit, sulit na naman kabayan ang binayad natin sa pagbisita natin sa dentista dito po sa Canada. Kaya I suggest kabayan, bago kayo pumunta dito sa Canada o kaya kung magbabakasyon kayo, ipagawa nyo na yung dapat ipagawa sa inyong ipin. Okay? So, ha, salamat kung umabot kayo dito sa, sa part na to. Sana meron kayo natutunan sa ating video na ito. This is Dads from Dad's Info T V. Ako'y magpapaalam po mula po dito sa Sudbury, Ontario, Canada. See you soon. Shukran.